Ma'am, si President Marcos, nagkausap na ba ulit kayo amid sa mga nangyayari na ito?
Ma'am, amid all.
Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Mm.
So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But ngayon, hindi na kami
Mm.
Pero ma'am,
Pero ma'am,
nagkakausap.
kailan po yung last na pag-uusap?
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos. Kilala niya ako since 2012.
Pero ma'am, kailan po yung naging last na pag-uusap niyo po ng Pangulo?
oo, ma'am.
Nung nag-tender ako ng resignation, yun yung last na nagkausap kami ni President Marcos.
Ma'am, do you think kung si President Marcos magsalita ano para sa inyo and on behalf of you, baka maayos kaya ito nangyayari dito sa Kongreso?
Alam niyo, kasi madami hindi nakakilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga.